Napakahalagang setting, Lodi, sa ating mga Facebook na dapat ay lagi nating chinicheck or minomonitor kasi baka hindi natin alam may iba na po palang gumagamit ng ating mga Facebook or may iba na po palang nag-a-access ng ating mga password sa ibang site. So katulad niyan, Lodis, ayan, may notification dito sa aking Facebook. Ayan, authorized attempt na ilagin yung aking mga account. So kung makaka-receive po kayo ng ganitong mga notification, Lodis, agad-agad nyo pong i-check ang inyong mga Facebook. So ganito po ang gawin nyo, Lodis, kung mayroon pong ibang nakakonect or mayroon pong ibang nag-a-access or mayroon pong ibang nagtatry po na i-access yung inyong mga Facebook account. I-open lang natin ang ating Facebook and then pagdating po natin dito sa Facebook, click natin itong tatlong slash. Ayan. And then pagdating po natin dito, scroll up natin, punta tayo dito sa setting and privacy. Ayan. And then punta tayo dito sa setting. I-open lang po natin tong password and security. Ayan. So dito po sa password and security ko, mapapansin nyo agad dito, ayan, change your password. Recommended po yan ni Facebook. Kasi po, na-detect po ni Facebook, our system found out that your Facebook password may match one stolen from another site. Keep your account secure by changing your password. So, ninotify pa ako, nire-recommend po ni Facebook na palitan ko yung password. Kasi po, yung password ko at yung account ko po ay may kamatch po na password. So, pwede pong tinatry po nila or pwede pong nakalagin ang aking account ito sa ibang site. Kung kayo naman po ito, okay lang po. Kung alam nyo kayo to, wag nyo na pong galawin yan kasi malalog out po yung account na yun. Sayang naman po yung magpalit ulit kayo ng password. So kung tingin nyo pong hindi po kayo yan, ang pinaka-better pong gawin nyo ay i-click nyo po yan. Yan. Okay. Ngayon po, ilalagay nyo po dito yung current password nyo. Palitan nyo po yung password nyo. Make sure lang po na yung password nyo po ay hindi po similar dun sa old na ginamit nyo or yung current password nyo. Tapos po, mag-retype po kayo dito ng bagong password in new password po. Pag okay na po, nailagay mo na po yan, i-click po na po itong save change. Kung hindi nyo naman po alam yung current password nyo, ang gawin nyo po, i-click nyo po itong forgot password. Ayan, click nyo yan. And dito po sa forgot password, kung may iba po kayong recovery option dito katulad ng WhatsApp, notification, device, number, lalabas po yan dyan. So kasi dito, isa lang po ang notification ko, dito lang po sa email na ginagamit ko. Ngayon po, yan po, i-continue nyo lang po or piliin nyo lang po yung recovery option na gusto nyo ma-receive yung code para makapagpalit kayo ng password kasi hindi nyo po alam yung current password. Katulad po sa akin, dapat po nakacheck yan dyan, naka-blue. Kasi isa lang po kasi makikita kaya wala pong ibang option. Dapat po yung email na yan dyan, active pa po yan. Kung hindi na po active yan, ang pinaka-first na gagawin nyo po ay palitan nyo po muna yung email na yan. Kasi po hindi nyo marireceive yung code na yan. Kung para doon sa mga pagpalit ng email po, meron po tayong tutorial dyan. Visit nyo na lang po kasi ibang, ibang tutorial na po yun. Pag okay na po, napalitan nyo na po yung email nyo. Halimbawa, okay, nagpalit po kayo or hindi po kayo nagpalit, basta po marireceive nyo yung code na isisend sa inyo, i-click mo po itong continue.
Ayan. Ngayon po, magsisend po yan ng 6-digit code sa iyong mga email. So antayin nyo na lang po, puntahan nyo po sa email. Minsan po, nasa spam po yan. So make sure lang po na active po yung email na yan. Okay? Puntahan natin sa ating email. Ayan. Ayan po. Yan yung email. Ayan. So dito po sa taas, ito na po yung OTP o one-time password lang po yan. Hindi nyo po yan magagamit ng pangalawang beses. Once po na nagamit nyo na yan, expire na po yan. So yung 6-digit code, i-copy nyo lang po yan. Tapos bumalik po kayo doon and then i-enter nyo po yan. Ngayon po, lalabas to. So dito po, magki-create ka na po ng panibagong password. So hindi mo na po kailangan yung current password mo. Ngayon po, yung current password mo, wala na po yun. Hindi mo na po kailangan po alalahanin yun. So dito po, maglagay ka po dito ng password na hindi po related dun sa current or sa previous password mo. Tapos, pag nailagay mo, halimbawa po, kailangan po pag nagagawa po tayo ng password para po strong ang password natin, kailangan may malaki, may maliit. Halimbawa, ayan, 1, ganyan. May malaki, may maliit. At lagyan din po natin mas maganda may special character and then may number po, ganyan. More than, dapat po mas maganda maggawa tayo ng password po. More than 8 character po, okay? And then, pag nakagawa na po tayo ng strong password, i-click po natin to. Ayan, maliit na box na yan. Kasi po, ito, kung saan man po nakalagin or nag-itatry ilalagin or itatry i-access po yung inyong mga Facebook account, lahat po yun malalog out. Kahit po yung dyan sa device mong iba or sa iba nyong cellphone, kung nakalagin po yan, malalog out po. Kaya po alalahanin nyo po yung bagong password nyo na ginamit kasi po para may login nyo yung ibang account nyo o ibang account nyo sa ibang device. Okay, Lods? Tapos, i-click mo na lang po itong next na yan. Okay? After po nito, magbabak po yan. Tapos, pag-back nyo po, ang gawin nyong sunod po ay click nyo po itong where you log in. Ayan, i-click mo itong see all. Ayan. So, dito po, tingnan nyo po dito, i-click nyo po itong log out of all session. Okay? So, kung kayo naman po yan, taas na yan, nakita nyo sa pinakataas part na yan, tayo po yan sa device natin. Pwede nyo pong hindi yan i-log out. Ang gawin nyo po, i-click nyo lang po yan. Halimbawa, itong ibang device na to, i-click mo yung tatlong dot na yan, katulad yan yan. Tapos, i-log out mo po yan. Kung ilan po ang tingin nyo dyan na device na hindi po sa inyo, i-click mo po yan isa-isa, tapos i-log out mo po yan. Pag nilog out mo po yan, automatic po, malalog out po yun dun sa device na pinag-login na nila. Hindi na po nila yun ma-access kasi nga pinalitan mo na ng password. Kailangan na nilang panibagong security. Okay mga Lods? So ganun lang po Lods ang gawin nyo kung may nag-try pong attempt or may nag-try na i-access ang inyong mga Facebook. So napakahalaga nito Lods kasi pag once na na-access yung inyong mga Facebook, lahat ng mga information dyan pwedeng baguhin at pwede po nilang ariin yung inyong mga account. Okay Lods? So sana po Lods nakatulong mga Lodis. Kung may katanungan ka, comment mo sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan sa abot ng ating makakaya. Hanggang sa muli, much love, God bless.